Kayo lang ang pamilya?
Iniisip ko, alam mo kung bakit? Ang tanong, ako ba, MyDay mo na?
Isip na ako kung kabilang baga ako sa pamilyang ito. Wag na.
Kampo na siya.
Nasaktan mo na ang damdamin bukid ko.
Ay, oo.
Barkong pandigma nila, kabilang na nga ang USS Cooper at USS Warner.
Ano yan? Ano yan?
<laughs>
Tawa-tawa ka.
Alagay sa lamesa.
Patawa-tawa ka.
Baga.
Masaya ka? Masaya ka sa araw mo?
Oo.
Masaya ka? Ha?
Ang tanong, may kalulungkot baga.
Hindi. Ako meron.
Ano?
Masaya ka sa araw mo?
Oo.
Tanungin kita yung araw mo.
Oo.
Masaya?
Oo.
Masaya yung MyDay mo? Ha? Masaya?
Masaya.
Masaya yung MyDay mo?
O bakit?
Lahat minay day mo, lahat kayo. Lahat kayo andun.
Kasali ba ako?
Kasali ka, kasali ka.
Oh?
Andun ka. Kayo ni Pachot.
Ay.
Oh. Kayo lang ang pamilya?
Iniisip ko, alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit?
Kayo lang ang pamilya.
Pagkagising mo, talon ka na sa higaan, hindi mo nga kami maayakap at picturean.
Mm-hmm. Anong <laughs> mayakap mapicturan?
Paano ako magkakapicture sa iyo?
<laughs> Ano hindi mayakap? Mas mahalaga sa akin yung moment, hindi mahalaga sa akin yung picture.
O, tas hanap ka ngayon ng MyDay?
Hindi. Ay yung picture. May picture din naman ako sa'yo ah.
Alam mo, naghahanap akong picture mo sa cellphone mo, matino.
May picture din ako sa'yo.
Wala gid. Lahat kalukuhan.
Oh. <laughs> Eh, kahit yun lang, kahit yung kalukuhan lang, kahit kalukuhan lang.
Tingnan mo. Ah, wala man lang matinong picture sa cellphone ko eh. Hanapin mo.
Nag-my day, nag-my day.
Oo, ako si ay maganda.
Oh, eh kayo, oh. Matuwa kayo?
Hey, you guys.
Matuwa kayo. Nag-my day, nag-my day.
Ano MyDay? Tapos puro Taylor Swift kanta.
Tapos, sila, kayo lang.
Ay.
Ako lang ang wala.
Saan? Saan? Hindi ko pa nakita.
Ako lang ang wala. Tatlong MyDay yun, tatlong day yun.
Saan? Anong picture?
Ako lang ang wala.
Ang tanong, ako ba, MyDay mo na?
Ah!
Inamay, hindi yun ang usapan. Iba yun, iba yun.
Pare.
Di mo nga ako ina-my day.
Parang napapaisip na ako kung kabilang baga ako sa pamilyang ito.
Yo!
Kayo lang ang pamilya. Kayo lang, kayo lang.
Ah, basta. Hindi mo nga ako ina-my day.
Hindi yon. Hindi yon yung hindi na my day. Ang inatanong ko, nag-my day ka ngayon, na kompleto kayo, ako lang ang wala.
Alam mo bang naisip ko? Naisip ko yon. Sabi ko, ano kaya my day ko dito? Naghanap akong picture mo. Wala ka man lang picture. Parang, alam mo yon, naglalambing ka sa mga bata mo. Hindi mo nga napipicturan.
Naiiyak na ako. Naiiyak na talaga ako. Nag-drive ako doon.
Grabe yun. Nakakaiyak talaga pag ano.
Nag-my day.
Bakit? Paano nakita ni Nining ang my day ko?
Ngayon lang siguro. Eh di kanina, ewan ko.
Eh, nasa school naman yan.
Ay, nakitingin. Ay, nako.
Grabe yun.
Minsan naiisip ko kung mahal talaga ako ng asawa ko o ano.
Mahal
Sakit talaga
Parang
kita.
talaga, promise.
ginamit lang ako para bigyan siya ng magandang lahi.
Ay!
Minay day, nag-my day. Sabi ko, di una, nakita ko sila ni Pachot. Tapos, pagkasunod, si Nining. Sabi ko, ay, andito na ako sa kasunod.
Sila.
Nag-expect ako. Pagtingin ko doon sa kasunod,
Ayan, wala pa rin.
Sino?
wala. Si B-Boy at si Iday.
Wala ka pa rin?
Wala ako. Sabi ko may
May pang-apat pa naman kasi yon.
pag pang-apat, wala na. Iba na. Ibang tao na.
May pang-apat pa naman kasi yon.
Ay, nasaan ang pang-apat?
Mamaya.
Kung hindi ko pa sinabi, ngayon, wag na.
Kampo na siya.
Nasaktan mo na ang damdaming bukid ko.
Ay, buo.
Wala na. Ay, nako.
Ah, my day kita mamaya.
Oh, wala na. Nasaktan na ako. Ah, may day mo ako mamaya kasi nasabi ko na.
Pwede hindi na kita my day.
Ah, hindi na. Hindi na. Kumbaga, ano na lang. Wala nang my day, my day.
Pero maiba tayo.
Ano?
Ako kahit kailan di mo minay day. Hindi ko na nauso yung my day.
<laughs> Tingnan mo nga, i-recall mo nga ang lahat ng my day ko. O baka naman, hindi mo lang pinapansin yung my day ko.
Oh, puro kaitsusan yung my day mo.
<laughs> Hindi mo lang inapansin yung my day ko. Oh.
See you day!
Oh.
Basta, hindi mo ako ina-my day.
Huh. Uh-huh.
Sabi ko kaya mag-my day lang sa
Maghayi na kayo, Jasmine.
So ngayon, kailangan i-my day kita araw-araw, ganon.
No, ikaw, gayon din.
<laughs>
So ngayon, kailangan din kitang i-my day.
Oo. Hindi, ibang usapan kasi yon. Iba yung ngayon, iba yung nakaraan. Oh. Ang napaka ano eh, parang ako lang talaga ang wala.
Ikaw lang ang walang picture, lagi kang palaya.
Laging palayas. Ang dami kong picture sa cellphone mo.
Pag ikaw na i-my day ko at gamit yung picture na yon, ewan ko lang ang matuwa ka.
Huh. Ayusin mo naman. Ayusin mo din. Pag yung ano.
Paano kayo? Sa Photoshop ko picture mo?
Hindi. Yung maganda-gandang kuha na natin.
Ay, magpicture ka kasi ng matino.
May maganda naman tayong kuha.
Saan? Ay, my day ko na yun.
Na may day mo na yan.
Nung bagong taon pa po yun.
Ah, sige, sige, sige. Payag, payag, payag.
Magpicture tayo mamaya. Ligo ka.
Oh.
Photoshoot tayo.
Photoshoot tayo. Mag-may day tayo sa CR.
Ito, oh.
Liligo tayo? Maligo tayo?
Sa isa.
Maligo tayo? Ah.
Hindi ko na maisip yung naluto ko. Sandali.
Hindi mo na alam ang lasa na luto mo.
Daw?
Pero I love you.
Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perpektong relasyon kahit na.
Ilagay mo na lang yung ano.
Love you.
Love you.
Ilagay mo na lang yung ano.
<laughs> Bye-bye.